Mga kaubayan, itong video na ito mga kaubayan ay ito yung sinusubaybayan kong papayang lalaki mga kaubayan. Nakita na ninyo yan sa aking mga videos. E gumagala ko ngayon dito sa kapaligiran at nakita ko nga po yung sitwasyon ng ating mga kaubayan, pati yung mga kanilang mga pananim. Kaya uh, mapapanood nyo po lahat yan sa mga i-upload kong mga videos mga kaubayan. Pagmasdan po natin yung papayang lalaki, napakarami na pong bulaklak. Mal- malapit na pong mamunga yan mga kaubayan. Ah, hindi naman po lingid sa inyong kaalaman, sa ating kaalaman. Yung papayang lalaki na yan, ay pag namunga po yan, napakabisa po na panggamot ng mm, luslus yan. Yan mga kaubayan. Ilan na sa ating mga kaubayan sa Maynila na operasyon. twenty-four hours ayaw nang galawin ng doktor, pero sa pamamagitan ng papayang lalaki na yan, hanggang ngayon buhay po sila mga kaubayan. Kaya pag may tanim po kayong papayang lalaki na katulad niyan, huwag niyo pong papatayin. Ayan, nung unang makita niyo sa videos ko po yan, ay maliit pa po lamang. Pero ngayon, napakalaki, napakalaki na po yan mga kaubayan. Malapit na pong mamunga yan. Uh, huwag sanang patayin ng ating mga kaubayan dito. Pero hindi ho siguro kasi pinabayaan nilang lumaki yan eh. Na, kuan, maliban sa bunga ng papayang lalaki, iyang dahon ay iyang bulaklak din po niyan mga kaubayan, ay masarap na ulam yan. Masarap na ulam. At yung dahon naman na yan, yung dahon ng papayang lalaki, yan din po yung ipinalabas ko sa aking videos tungkol po sa pampakinis sa balat. Yan, kaya yan, papayang lalaki, wag po nating baliwalain yan mga kaubayan. Ayan po siya, oh. Malapit na pong mamunga yan. At itong mga katabi niya na yan, puro, hagu, uh, uh, puro hagunoy po yan, yung bungalngal. Yan po yung pinapalabas ko na gamot po. Gamot po sa uh, uh, GERD, sa GERD. Kukuha po ako mga kaubayan at i-actual ko po sa inyo. I-actual ko po sa inyo kung paano po gagamitin yung hagunoy na yan. Kukuha po ako mga kaubayan. Itong hagunoy na ito mga kaubayan, ay ito yung ipinalabas ko na napakabisa po, na panggamot sa GERD. Ito po, itong hagunoy na. Ito, marami na pong nakasubok nito. Ang proseso ng paggawa ng hagunoy na ito mga kaubayan ay kinakatas nila ito. Pero kami po na mga herbalist, wala na pong katas-katas sa amin. Kasi po, kinakain na namin ng diretsyo pag kami po'y nahilo. Oh my God, yan oh. Mm. Kain kayo mga kaubayan, subukan nyo. Wala na pong katas-katas sa amin to. Hindi po nakakalason ito. Ah, mm.
Mm, masarap. Tinatanong ng ating kababayan, yung aking pong gwapong pamangkin, kung anong gamot daw to mga kababayan. Sa GERD, gastric acid, yan po, gastro. Yan. Yan po, mga kababayan. Yung iba po, kinakatas po ito. O, baka sabihin niya, hindi ko linulunok, oh.
Ring kapot nag-iilaw ko. Hindi.
Mm.
Di ba ganyan ilaw natin dati?
Ah.
Ang tangkad na nito.
Yung iba po, kinakatas-katas pa po ito. Pero kami po, ng mga herbalist, pag pinalabas po namin, sa mga videos yan, pinapakita po namin ng actual yan, mga kaubayan. Wala pong biro-biro yan. Ganyan po ang paggamit ng hagonoy. Kinakatas po ito para sa mga may gastric acid, sa mga GERD, sa masakit ng tiyan, sa mga nahilo. Kinakatas po ito. At yung mga ah, pag inabutan ka po ng pananakit ng tiyan sa kabundukan at wala ka pong pamunas, mga kaubayan, ito po, wala pong halong biro. Ito, ginagawa namin pamunas sa kabundukan pag yung nadudumi po kami at wala kaming dalang tubig. Ito, kaya napakarami pong nagagamot nito. Itong hagunoy na ito, bungalngal po kung tawagin, mga kaubayan. Sana po ay may naintindihan, naintindihan kayo sa ipinalabas kong videos na ito tungkol sa hagunoy na ito. Marami pong salamat.